Lubos na nagluluksa ang drag community sa buong mundo sa biglaang pagpanaw ng Filipino-American drag performer and actress na si Jiggly Caliente. Sino si Jiggly at ano ang mga detalye sa kanyang biglaang pagpanaw? The Philippine Showbiz List presents Life of Jiggly Caliente and Details of Her Death. Ipinanganak noong November 29, 1980 sa San Pedro, Laguna. Lumipat sina Jiggly sa Amerika noong 1991 sa edad na 10 kasama ang kanyang ina at kapatid at nanirahan sa Sunnyside, Queens, New York City. Tulad ng maraming batang queer, si Jiggly noong bata pa ay mahilig maglaro at isinasama niya ang imahen ni Jezebel sa kanyang imahinasyon. Ginagawa niyang buntot ng sirena ang mga kumot at ang mga tuwalya naman ay iniisip niyang buhok. Bata pa lang ay nararamdaman na niya na may mali at alam sa sarili na hindi siya masaya sa kung ano ang nakikita niya sa salamin. Kaya naman nag-come out si Jiggly sa kanyang ina na 3 beses. Nasa junior high school siya nang una niyang inamin na siya ay bisexual para mas madali itong tanggapin at hindi agad nakakagulat. Sumunod, inamin niyang siya ay gay at kalaunan naging drag queen. Ayon kay Jiggly, nang siya ay nasa edad 26 o 27, sinabi niya sa ina, "Ma, siguro babae ako talaga." At dito ay mas naintindihan daw siya. Samantala, maraming tao ang nagtataka kung paano nakuha ni Jiggly ang kanyang matalim na dila at matapang na personalidad. Ayon sa kanya, ang kanyang pagkatao ay nag-ugat sa kanyang pagkabata, kung saan pinalaki siyang laging ipagtanggol ang sarili. Isang halimbawa ay noong pinalaya siya sa paaralan na pinagtanggol ang sarili laban sa isang bully. Hindi nga raw siya ang nagsimula ng away pero tatapusin niya ito kapag kailangan. Pero bago pa man tahakin ang drag scene, aminado si Jiggly na nung bata pa ay wala sa isip niya na magiging drag queen paglaki. Sa katunayan, gusto niya maging isang veterinaryo. Tulad nga raw ng bawat batang Asian o batang Filipino, may ibang plano ang mama niya at gusto nitong mag-medical siya. Pero nang maglaon, nagbago ang kanyang pangarap at naging comic book artist. Ayon kay Jiggly, gusto niya magtrabaho sa Marvel o DC, kaya pumasok siya sa Fashion Institute of Technology upang mag-aral ng illustration. Pero nang matutunan niyang parang namamatay na ang art form ng comic books, nalamangan siya ng kaonti. Ngunit nagamit pa rin naman daw niya ang kanyang mga natutunan na ang kanyang mukha ay naging canvas ng kanyang sining bilang isang drag queen. Drag Race and Career. Nagsimula ang paglalakbay ni Jiggly sa drag, 20 taon na ang nakalilipas nang sumama siya sa The Web sa New York para suportahan ang isang kaibigan na sasali sa isang amateur drag competition. Napansin siya ng host sa kanyang matalim na bunganga at inimbitahan siyang sumali sa sumunod na buwan. Dito ay pinagawa siya ng make-up ng kaibigan niyang nagtatrabaho sa MAC na ayon sa kanya ay ganda-ganda lang, hindi pa drag make-up, kung saan ay nanalo siya sa kompetisyon. Simula noon, nagsimula si Jiggly na sumali sa mas maraming kompetisyon at pageants. Ang unang panalo na yon ay tila nagpasiklab ng apoy sa kanyang puso na nagbigay sa kanya ng insatiable hunger.
Noong kanyang peak bilang New Girl, mga 2007 o 2008, pinangunahan niya ang Barracuda Star Search kung saan nanalo siya ng 32 weeks straight, isang record para sa pinakamaraming magkakasunod na panalo. At sa kung paano nakuha ang kanyang drag name na Jiggly Caliente. Sinabi niya na akala niya ay cute siya tulad ng Pokemon, kaya pinili niyang gamitin ang pangalan na Jigglypuff. Ngunit dahil sexy rin daw siya at may mga paggalaw na jiggly, tinanggal niya ang puff at pinalitan ng Caliente, na isang salitang Spanish na nangangahulugang hot. Samantalang ang kanya namang drag mother ay si Chevelle Brooks. Ang drag ang nagpagising sa transness ni Jiggly. Dito niya natuklasan ang mas malalim na pag-unawa sa sarili at nakatagpo ng landas patungo sa masayang pagtanggap bilang isang babae. Si Jiggly ay unang nakilala nang sumali siya sa ika-4 na season ng RuPaul's Drag Race noong 2011. Maaga mang natanggal si Jiggly sa competition at 8th place, nakilala pa rin siya dahil sa kanyang nakakatuwang mga catchphrase at fashion style. Nasa simula pa lamang ng kanyang transition si Jiggly nang sumali siya sa Drag Race. Itinatago niya ito sa mga producer na hindi pa siya handa at hindi niya akalaing handa ang mundo para dito. Ayon sa kanya, hindi niya akalaing may impluwensya siya kahit na marami siyang natanggap na mensahe mula sa mga Pilipino, plus size at trans na mga babae. Ang visibility ng mga OG Filipino queen sa Drag Race at ibigay daan sa Drag Renaissance sa Pilipinas at ibigay empowerment sa mga queer Filipinos. At noong 2016, si Jiggly ay tuluyang isinapubliko ang kanyang tunay na identity bilang isang transgender. Ayon sa kanya, naging mas sigurado siya sa sarili at handa nang tanggapin ang mga posibleng paghusga. Dala ang mas confident na siya, bumalik si Jiggly sa ika-6 na season ng spin-off na RuPaul's Drag Race All-Stars noong 2021. Ngunit sa ikalawang episode ng season, siya ay na-eliminate at nagtapos sa ika-12 pwesto. Samantala, kasabay ng kanyang pagiging drag artist, si Jiggly ay lumabas din sa iba't ibang TV shows. Ang unang pagkakataon na lumabas siya sa TV ay bilang extra sa Ugly Betty noong 2010. Nagsimula naman ang karera ni Jiggly sa pag-arte noong 2015 sa season 2 finale ng comedy series na Broad City. Isa din siya sa 30 drag queen sa tampok sa performance ni Miley Cyrus sa 2015 MTV Video Music Awards. Noong 2016, lumabas naman si Jiggly sa pilot episode ng sikat na sitcom na Search Party at naging bahagi ng drama series na Pose kung saan gumanap siya bilang si Veronica. Ayon kay Jiggly na mag-audition siya para sa Pose, pagkatapos niyang mag-come out bilang trans, naramdaman niyang nakakatuwa na makita ang pangalan niyang Bianca Castro sa credits, imbis na Jiggly Caliente. Sobrang saya nga raw na kilala siya bilang kung sino talaga siya at hindi lang isang karakter na ginawa niya. Nasa ibang punto na nga raw siya ng kanyang karera kung saan gusto niya maging isang respetadong aktres at seryosohin sa kanyang craft. Noong 2020, naging co-host naman si Jiggly ng Translation, ang kauna-unahang talk show sa isang major network na pinangungunahan ng isang all-trans cast. Taglay ang maraming talento, pinasok din ni Jiggly ang music industry. Inilabas niya ang kanyang unang single noong March 2018, kasabay ng pagpapalabas ng kanyang debut album na THOT sa parehong buwan.
Forging a Legacy. Isa sa mga pinakamahalagang gig ni Jiggly ang pagiging pangunahing judge niya sa Drag Race Philippines sa lahat ng tatlong season na nagsimula noong 2022, kung saan nakilala siya sa kanyang honest at direct-to-the-point judging style na minsan ay hindi nagugustuhan ng mga contestants. Ngunit kamakailan, malungkot na ibinalita ng pamilya ni Jiggly ang matinding pagsubok na pinagdaraanan nito. Noong Biyernes, April 25, 2025, nag-post ang pamilya ni Jiggly sa Instagram account niya na tungkol sa kanyang pagkakaospital noon pang Marso. Nagkaroon daw si Jiggly ng matinding impeksyon dahil sa hindi nila tinukoy na sakit, dahilan para putulin ang kanyang binti. Dahil dito, hindi na muna ito tatanggap ng anumang trabaho hanggat hindi pa nakaka-recover at gumaling. Ipinaalam din ng kanyang pamilya na hindi na makakasama si Jiggly bilang judge sa upcoming season ng RuPaul's Drag Race Philippines. Sa gitna ng mabigat na pinagdaraanan ni Jiggly, hiniling ng kanyang pamilya sa publiko na irespeto ang kanilang privacy. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, biglang namaalam si Jiggly. 3 araw lamang ang lumipas mula nang ipaalam sa publiko ang kanyang kalagayan, isang mas nakakalungkot na balita naman ang sumalubong. Ipinahayag ng pamilya ni Jiggly ang kanyang pagpanaw sa edad na 44 sa pamamagitan ng isang Instagram post noong linggo. Ayon sa post, pumanaw siya ng tahimik noong April 27, 2025, 4:42 ng umaga, napapalibutan ng kanyang mga mahal sa buhay at malalapit na kaibigan. Sa pahayag, inilarawan ng pamilya si Jiggly bilang isang taong kinikilala dahil sa kanyang nakakahawang enerhiya, matalim na wit, at hindi matitinag na pagiging totoo sa mundo ng entertainment at advocacy. At sa kanyang biglaang paglisan, nariyan ang dagsa ng mga taus-pusong pagpupugay mula sa mga tagahanga, kasamahan sa industriya at mga kapwa drag queens ni Jiggly. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!